So ayan, bali hinahawanan muna natin yung dadaanan natin kasi baka may mga tinik-tinik. Nandun kasi sa taas yung ano, yung saging para makadaan tayo ng maayos. Ayan, bali nandito yung bunga. Doon natin pinutol. Tapos ayan yung bunga niya. Dito banda. So ayan.
Ito pa, oh. Marami pa.
Ito yung itsura nyo.
May kakain tayo.
Dugyot kami kasi nasa bukid kami. Huwag nyo nang pansinin yung mga outfit namin.
Pero marami-rami, marami-rami ang buto ng loob.
<laughs>
Pero masarap.
Hindi siya pwedeng lunukin, guys, kasi yun nga, marami siyang buto. Hindi siya kagaya ng ordinaryong saging na walang buto. Ito meron, kaso matamis, sobrang tamis.
Tara, kain tayo.
<laughs>
May pa dito. <laughs> Dalawang samad pa, oh. Saka dito pa, oh.
<laughs> Yung iba is ano na, nabubulok na kasi kinakain ng mga ibon, tsaka ano, parang musang ata yun.
Mga bayawak.
Kasi makikita nyo yung view namin, oh. Ano talaga, literal na gubat talaga dito.
Dito, oh, mga sobrang hinog na, mabubulok na.
Medyo ano, bulok na oh.
Tamis. Hindi nga lang pwedeng lunukin kasi ba <laughs> hindi, iwan ko na lang. <laughs> Iwan ko na lang.
Eh kung nalunok mo pa yan.
So yan, hindi siya pwedeng lunukin. Kung baga kakainin, sisipsipin mo lang yung parang matamis sa saging na to tapos iluluwa mo na yung mga liso.
Nang laman. So, medyo nakakabusog naman. Okay na rin. Kaso, yung anguso namin, umaano na eh. <laughs> Medyo umaano, parang tusok. <laughs>
<laughs> Daming lamok dito, grabe.
Ang dami talaga buto.
Daming ang buto. Pero masarap ano? Yung
Oo, sobra. Matamis talaga.
meron sa gitna yung tawag nito, parang laman na walang liso yun. Pwede mong lunukin.
Kung makakatikim kayo, sabihin nyo talaga masarap.
Hmm?
Oo, medyo yung iba, maano na, bulok-bulok na. Pero pwede pa rin. Parang kulay lang ano eh. Kulay lang ng <laughs> bayaba, brown.
Parang kulay brown. Siguro matagal na yan dyan.
Medyo yung iba di pa. Hindi pa bulok.
Ayun o.
Pwede pa yung iba makain. Tamis.
Tamis ano?
Halika, ate kuya.
<laughs>
Kumain tayo.
Yan, bali nagawi kami dito kasi ayun nga nagkukupras kami.
Pahinga lang muna. Kain muna kami.
Hmm?
Tamis.
Tamis talaga.
Kaso maraming lamok.
Hindi lang namok, pati buto.
<laughs>
<laughs> Kumakain kami ng itong saging pero kumakain din yung namok.
Na grabe, napakatamis ano. Kung wala lang sanang buto to, masarap to.
Ay, hindi ko pala naman lunok yung lahat. Isang ano lang yan.
Meron din isang uri ng saging na kagaya nito, maraming buto. Yung maliliit, yung sa abaka. Sobrang tamis nun guys. Yun yung talagang sobrang tamis talaga.
Matamis pa rin.
Wala siyang kahit konting asim. Yung talagang matamis lang.
Tamis. Natawag dito sa amin na abaka.
Mm.
At saka yung puno niya, mangtali pa ng ano, kahit anong pwedeng itali.
Ito matamis din naman, kaso nga lang is meron siyang konting asim lang. Hindi kagaya nung sa abaka na talagang matamis talaga.
Tamis. Oh, umaraw na. Makakatrabaho na tayo.
Ay, mga nyug namin. Tapos iakyat namin dun sa taas. Nandun kasi yung lutuan namin sa kabila.
Halika guys, kain tayo. Ang tamis, sobra.
So ayun, bali magsisimula na naman kami. So ayun, salamat.